Let's be school ready with Teacher Rae. Mga positibong katangian ng pagkatao. Mga bata, makinig ng mabuti. Simulan na natin. Mapagmahal. Ma, pag, ma, hal. Mapagmahal sa English ay loving. Ang batang mapagmahal ay marunong magmahal at magmalasakit sa kanyang pamilya, kaibigan at iba pa. Matapang. Ma, ta, pang. Matapang sa English ay brave. Ang pagiging matapang ay ang kakayahang harapin ang takot, panganib o hamon kahit mayroong kaba. Matapat. Ma, ta, pat. Matapat sa English ay honest. Ang pagiging matapat ay nagsasabi ng totoo, hindi nandaraya at tumutupad sa mga pangako. Masayahin. Ma, sa, ya, hin. Masayahin sa English ay cheerful. Ang pagiging masayahin ay laging nakangiti, hindi madaling sumuko at nagpapalakas ng loob ng iba. Masipag. Ma, si, pag.
Masipag sa English ay diligent. Minsan ito rin ay tinatawag na hardworking o industrious. Ang pagiging masipag ay ang paggawa ng mga gawain at hindi tinatamad, may disiplina at dedikasyon. Magalang. Ma. Ga. Lang. Magalang sa English ay polite. Ito rin ay respectful. Marunong bumati, nakikinig ng mabuti, nagpapakita ng respeto at nakikipag-usap ng maayos ang batang magalang. Masunurin. Ma. Su. Nu. Rin. Masunurin sa English ay obedient. Ang batang masunurin ay nakikinig ng mabuti sa payo ng magulang o mga guro. Ginagawa rin ang mga tungkulin. Matulungin. Ma. Tu. Lu. Ngin. Matulungin sa English ay helpful. Ang batang matulungin ay laging handang tumulong, hindi makasarili at hindi naghihintay ng kapalit. Maparaan. Ma. Pa. Ra. An. Maparaan sa English ay resourceful. Ang batang maparaan ay may kakayahang makaisip ng malikhaing solusyon kahit limitado ang resources. Laging may diskarte. Matalino. Ma. Ta. Li. No.
Matalino sa English ay intelligent. Ito rin ay smart o wise. Ang batang matalino ay may kakayahang gumamit ng isipan sa tamang paraan, mapanuri, mahusay magdesisyon at madaling matuto. Magaling mga bata! Huwag kalimutang mag-subscribe, like at share. Maraming salamat!